Ah, pagbagsak ko, gumanon. Pero ma- medyo matagal na gumana. Hindi ko lang ma-straight yung na ganun. Tapos, hindi ko ma ah, na sobra.
Hindi mo rin matupi.
Sumasakit.
Nahihirapan ka ba sa hagdan o saan ka nahihirapan? Sa walking?
Ah, okay naman sa lahat na, na ano, kasi medyo matagal na. May, ang ano na lang, minsan, ano, ah, sumasakit siya minsan. Pag, ano, lalo na pag, ano, di, di ako makaupo ng ganyan. Yan, masakit na pag ganyan. Tapos, hindi ko matuloy.
Hindi mo kayang ganito.
Hindi ko kaya.
Sige nga.
Ayan, masakit ng ganyan na lang.
Amo, angat. Tingnan mo yung puwet mo, ang taas oh. O, upo ka. Ay, higa ka. Tiyan mo.
Magdadalawa na po.
Magdadalawang buwan.
Labas dito. Pag ganun yung labas dito.
Lumabas, gumano. Di, balik natin paloob.
Ah. <laughs>
Pinahilot niya na yan, sir. Pero <laughs> hindi parang wala pa rin.
Hindi ko kinaya yung hilot dun eh.
Halos iyak na siya eh. <laughs>
Ba, ano kasi? Ito ah, eh, siyempre, hindi naman tayo nagmamagaling ng ano. Pagka namamaga, pag namamaga, ang pinaka-the best niya, yung magang-maga. Magang-maga siya. I-so, ano muna na, i-soft massage nyo muna ng pao. Tapos, tsaka nyo i-align. Pero kung pag natanong nyo, kaya naman niya, i-align nyo muna tapos tsaka yung massage. Binabalik, ako binabaliktad balik. Katulad to, hindi na maga.
Mm.
Pipitikin ko na to. Pero kung kasi pagka puro massage, maga. Kakaratingin kita ng massage, puro ganon. Ay, talagang hindi mo kakayanin dahil kasi masakit talaga yun. Masakit talaga yun, pipilitin kong hi- hilutin ng hilutin yung namamaga mo mga ano mo, muscle mo, ligaments, nerve.
Mm.
Ay, iiyak ka lang talaga. Hindi mo kinaya yung hilot.
Hindi ko kaya.
Tandaan nyo, pag na-disgrasya kayo, ay hindi na-disgrasya, ano ba tawag to? Napilay kayo ngayon. Mag-expect na kayo hanggat hindi na ayos yun sa court. Mag-expect na kayo kinabukasan, two, three. Yan yung mga grabing sasakit. Ngayon, napilay ka.
Mm.
Yung kinabukasan, taka yung pangalawang araw, tatlo, grabe ang sakit nun.
Yan nga sa...
Pinaka-the best niyan, pagka mahina-hina ang pain toleration nyo, pagpapaayos nyo, pahupain nyo muna mga isang linggo mahigit. Sabihin natin pitong araw, walong araw, para kakayanin nyo na pag medyo mahina-hina yung pain toleration nyo. Kasi talagang iyak kayo talaga. Pagka, siyempre iba-iba na yung method ngayon eh. Pero sa akin, hindi kayo iiyak. Relax lang. Wala na yung ganong hilot na madiin. Relax lang. Mm. Mm. Huwag mo lalabanan. Relax mo lang. Ayan, isa pa. Huwag mo lalabanan ha. Isa pa. Mm. Ah.
Ay, sakit.
Sumisigaw yung sa loob. <laughs>
Pero grabe yung dati mo dyan. Ano, talagang halos i- sabi niya, iiyak na siya eh, kaya lang lalaki ako eh. <laughs>
Paiyak na talaga ako dun.
Hindi, ang nangyayari ngayon dyan, nagalaw. Gumagano'n-gano'n ngayon sa loob. Oh.
Mm.
Pero habang gumagalaw yun, paunti ng paunti. Una lang makirot.
Oo, makirot na.
Ah, kasi biglang parang, oh, tas, shhh,
Ah, parang umiimpis.
gumagano'n, parang hinihipa na yung, ganun yun.
Nalaro ko pa nga 'to, eh. Ilang beses pa ako naglaro ng basketball.
Pinipilit mo lang kasi may ano eh.
Oo, pinipilit ko lang
Ah.
Tsaka yung adrenaline rush natin, uy, may laro kami.
talaga. Kaya nga, eh, finals pa naman.
Pero pagka yung normal na laro lang, wag na pre.
Oo, hindi na talaga. Totoo.
Masakit.
Totoo.
Pero katulad yan, siyempre, finals. Talagang, gaganon-ganon mo.
Ah, pilit na lang.
Kahit namamanhid na yung wala nang lakas talaga yung tira mo kasi namamanhid yung pa- tuhod mo, eh.
Mindset na lang.
Gusto mo lang talaga manalo eh.
Ang kada, ang mangyayari naman sa'yo nun, isasakripisyo mo yung habang panahon mo, ano. Pag napatidan ka kasi ng ligaments, tapos na ang career mo.
Mm. Oo. Pero sa akin wala naman yan siguro.
Kahit gaano ka kagaling. Hindi ko alam kasi kailangan ito merong eh, M R I. Doon lang, eh lang man makakapag-determine eh.
Mm.
M R I.
Kailangan pa x-ray?
Hindi X-ray, M R I.
M R I?
X-ray kasi makikita kung walang fracture or dislocation. Pero sa M R I kasi, detalyado lahat yun. Relax lang. Huwag mo lalabanan. Huwag mo labanan. Yan, sige lang.
Ah!
Hmm. O ngayon, tigasan mo to. Sipa mo pataas. Sipa mo ganun. Pasa mo. Isa pa. Hmm. Okay, ako na. Hmm. Huwag mo labanan. Wala na yan. Kayang-kaya mo na yan. Pahingin pa ko, Roy.
Sakit pa rin talaga.
May matitira lang dito, idol. Parang yung kuting-ting na lang sa loob. Pero three to four days pataas.
Wala na.
Wala na yan.
Salamat.
Yung pinaka-trauma na lang. Mas kakayanin mo na to ngayon.
Oo nga, ito.
Kanina yung upo mo ganito. Ganyan, oh. Taas ang puwet mo.
Mm, ganyan na kanina.
Ngayon, makakaganto ka na. Kaya mo nang... May pain pa siya, pero kaya mo na yan, ganyan.
Kaya isagad na.
Hmm. Pag napahinga na, huwag mo muna ilaro. Pag napahinga na, dire-diretso na.
Kaya.
Kaya pa.
Kaya. Kaya.
Medyo kaya.
Kaya.
Medyo kaya. Yun. Medyo masakit pero kaya pa.
Kaya. Kaya pa. Yan. Tignan mo, hindi mo na maipasok ang kamay mo dyan. O.
Yan, masakit na yan.
Yan. Okay, hold. Pero yan, tupi na. Yan yung sinasabi ko. Matutupi mo na siya, pero may kutingting pa sa loob.
Oo, may masakit pa nga, tama.
Tapos, pag napahinga yan, siyempre mga ilang araw, apat na araw, mas kakayanin mo na kasi naghihilom na yung loob. Healing process ka na. Yun yung sinasabi ko. Di ka tulad kanina, taas ng puwet mo.
Mm.
Isip lang din yan, parang tinutupi ko lang. Oh, kaya? Yan. Yan. Kaya?
Oo.
Ba? Yan.
Ah, yan, masakit na yan.
Okay, hold ng mga ilang segundo. Pagka magay loob, normal lang to. Unti-untiin nyo para hindi sobrang sakit. Tatanungin nyo yung pasyente nyo kung kaya niya.
Oo eh.
Kasi pagka...
Kasi yung, yung time na nagpa lumalaban talaga sa sobrang sakit, di ko ma-relax talaga, grabe.
Eh kasi siyempre hindi ka tinatanong kung kaya mo pa o hindi na. <laughs>
Di ko ma-relax yung katawan ko kasi ano, lumalaban nga ako kasi sobrang sakit.
Eh, yun nga ang pinagkaiba. Kaya kailangan, siyempre, oh, kung ayaw nyo man makinig sa akin, walang problema. Basta, sinishare ko para maging vibes kayo ng inihilot mo. Kasi kung pipilitin mo ng ganyan yan, sobrang sakit. Alam mo, namimilipit yung tao. Malamang di siya makakapag-relax kasi sobrang sakit.
Kaya nga eh, sobra, grabe.
<laughs> Hindi niya maibigay yung pinakalambot, lambutan mo, lambutan mo.
Na, na,
Paano mo? Mo ka nakagano'n?
<laughs> kontra-kontra ako eh. Galit na galit kasi ako.
Oh, sige. Ano ka? Mm. Oh, ikaw sige, ikaw, baba mo ng ko, ikaw. Sige, baba mo yung sarili mo. Sige. Sige.
Yun no.
Oh, yan yung sinasabi ko sa'yo.
Sabi.
Kaya mo na, kaysa katulad kanina, nakita mo yung puwet niya, nakaganon, no? Ang taas. Oh, di ba? May matitirang konti na lang. Mga apat na araw,
Sabi na ulit.
solid ka na ulit. Okay? Nagkatotoo yung sinabi ko? Kasi yun talaga mangyari. Normal lang yan na parang may maiiwan pa ng ano. Pero kita mo, kaya mo na. O, di ano kasunod niyan? O, magaling na yan.
Pagaling na.
Okay?
Thank you, thank you.